For today's video nga ho ay samahan nyo ho pala kami mag-jogging ng mga tropa. Pupuntahan nga ho pala namin ang kilalang bundok dito sa Santa Isabel dito lang sa Mindoro. Tara, samahan nyo kami. At dito nga ho kami ay mga pagod na kaya kami ay nagpahinga muna. At dito nga ho kami ay nakarating na sa kilalang bundok ng Santa Isabel dito lang sa Mindoro. Sobrang ganda nga ho pala dito. Kahit mga pagod nga ho kami ay sobrang sulit naman ho dito. Tunay nga ho maganda dito. Perfect place para sa mga magjowa dyan. Ano pang hinihintay nyo? Tara na dito guys. At pagkadating nga ho dito ng umaga ay sobrang kitang kita nga ho ang paligid. Tunay nga ho sobrang ganda ng mga tanawin dito. Alam nyo guys, kahit sobrang pagod kayo sa pag-akyat dito ay sulit na sulit naman kayo dito. Shoutout nga ho pala sa mga kasama ko dyan. Thank you sa inyo at sinama nyo ako dito para mag-content. Sumama nga ho pala ako dito kahit ako ay wala pang tulog kasi gusto ko nga ho pala pumunta dito sa bundok na ito. Kasi sobrang ganda nga ho pala dito ng tanawin. At di nga ho kami ay uuwi na. At ginugutom na nga ho rin kami dito. Kaya kami ho ay uuwi na. Sa mga gusto nga hong pumunta dito, dito lang ho yan sa bundok ng Santa Isabel, dito ho sa Mount Mabilog. Tunay nga ho napakaganda dito. At di nga ho habang ako ay papauwi na ay may nakita akong kakilala ko. Kaya nga ho ang sambit ko sa kanya ay i-follow ang aking page.
Please like and subscribe, Kabataang Mindoreño. Heart, heart.
At habang papauwi nga ho pala kami dito ay may naisipang kaudungan ng aking mga kasama.
Alam mo, Arlex, nandito ako sa taas ng niyog. Hinihintay kita. Arlex, pumunta ka na dito. Malungkot-lungkot ko.
Oh my God! Wow!
Hinihintay kita dito. Alam mo, dito tayo una nagkatagpo. Miss na miss na kita.
O, paano ho? Marami hong salamat sa pagsama sa amin. Bye-bye!